Magsimba muna kami.
Magsimba kami.
Gusto ko yung magsimba. Yan ang pinaka-main ko. Ayoko yung maggala na wala akong simba.
Oh, galing talaga. Hindi kaya inaya ni Ate.
Susunod na lang kami doon.
Hindi kaya ina, sige, sige, sabihin nyo kay Ate Jane.
Pagkakita namin. Oo.
Hindi kaya ina, may, hindi kaya inaya ni Ate Tin.
Oo, sunod na kami. Kaya sabi namin, sa, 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 sinabi, sinabi namin nga sa kanya, saan tayo gala pagkatapos ng simba? Kaya nga eh.
Eh kasi, si Ate Tin, di ba kilala mo naman si Ate Tin?
Mm, kulot.
Ah, eh, celeb, mag, mag-celebrate namin ng ano niya, birthday niya.
Kailan?
Dapat sa twenty sana ang ano namin.
Ngayon na, ngayon na ah.
Ngayon na. Kung si Ate Jane, di kaya inaya ni Ate Tin si Ate Jane? Di kaya niya alam?
Sino?
Si Ate Jenna. Eh, magkaano yung mga yun, dalawang yun, magka... Laging magkasama nun, di ba?
Hmm.